Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagsama na sa iisang event sa El Salvador sina Miss Philippines Michelle Marquez Dee at Miss Thailand Antonia Porsild. Ito ay sa inilunsad na charity activity ng Miss Universe para sa Smile Train. Ngunit marami ang nakakahalata na tila nag-iiwasan ng dalawang kandidata. Dahil kahit halos magkatabi na kasi ang dalawa ay walang lumalabas ni kahit isang video o litrato man lang na nag-uusap sila. Suspetya ng marami, si Antonia mismo ang umiiwas kay Michelle dahil sa kahihiyan. Ito ay matapos mawarningan ng Miss Universe Organization ang mga taga-Thailand dahil sa sunod-sunod na pandalait at pambabatikos nila kay Michelle sa social media. Pagtapak pa lang kasi ni Michelle sa El Salvador ay hindi na siya tinantanan ng mga Thai. Day 1, tinawag siyang security guard. Day 2, sinabihan siyang retokada. Day 3, tinawag naman siyang gaya-gaya. Maging ang hindi pagkasama ni Michelle sa photoshoot ng Muba Cosmetics ay pinagtatawanan nila. Kahit dalawang magkasunod na taon na silang na El Tocuyo o hindi nakapasok sa top 20 ay ganun pa rin ang ugali ng mga pageant fans sa kanila. Ang masakit pa nito, wala man lang pagkukusang sabihan ni Antonia ang sarili niyang mga kababayan na itigil na ang cyberbullying na ginagawa nila kay Michelle. Malayong malayo ito sa ugali ni Miss Philippines. Dahil halos araw-araw ay nagre-remind ito sa mga Pilipino na hayaan na lang at wag nang pansinin ang mga basher sa kapitbahay nating bansa. Bagkus ay maging mabuting ehemplo sa kanila.
Yes! Laban, Michelle!
Sa kabutihang palad, karamihan naman sa mga Pinoy ay sumusunod kay Michelle. Dahil imbis na patulan at makipag-away sa social media, ay pinauulanan ng mga good comments ang mga post nila. Sa tingin mo, ano ang pinakarason kung bakit tanging si Miss Philippines lang ang tinatarget siraan ng mga Thai? May tsansa pa kayang maayos ang relasyon ng dalawang bansa pagdating sa beauty pageant? Put your comments below. At upang maging updated ka sa laban ni Michelle sa El Salvador, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.